Didi kay mamahalin yan. Huwag mong itapon yan. Diyan na mapyum pa ako sa kakalakad. Ha? Ubusin mo yan, huwag mong itapon kay...
Ilang tsinelas ang mauubos ni Papa mo dyan?
Ba't dalawa niyo ano niya? Paa?
Ilan pala dapat yung paa?
Ba't isa lang? Di kanina isa lang nakita ko. Wow, wow. Wow, wow, wow. Pango man iton bi.
Di naman. Slight lang.